Nalung nalungkot ako kasi dream ko rin yun eh. Ah, pangarap ko talagang makatrabaho si Tito Dolphy. Kasi sobrang fan ako ni Tito Dolphy, ni Tito Panchito, ni, eh, ni Tito Babalu.
Ah, yes.
So, sobrang ano, meron isang chance na dapat pupunta kami sa isang shoot kasi nagkaroon sila ng movie ni Maja. Hindi na ako nakapunta kasi meron din akong commitment.
Yes.
Tapos yun na nga, so sobrang nag, na-regret ako na hindi ako nakapunta kasi kahit di ko siya makakatrabaho, alam mo yung makakausap ko siya and all.
Ganap. Oo.
So, kung magkakaroon ako ng chance to to talk to Tito Dolphy and see him again, Tito Dolphy, grabe, ikaw talaga ang poste ng Philippine comedy. Ikaw talaga. Hindi naluluma yung mga jokes mo. Hindi naluluma yung mga pelikula mo, even your series.
Correct.
At sobrang fan ako ng Home Along the Riles.
Ay.
Hindi ko talaga namimiss. And John and Marsha, when I was young, John and Marsha, and then Home Along.
Lahat naman.
My God, Tito Dolphy, I hope you're happy wherever you are right now. And, ah!